Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalyo sa mga pangunahing balita. Dahil po sa pagkakadawit sa iligal na operasyon ng POGO, tuluyan ang sinampahan sa Department of Justice ng reklamong human trafficking itong suspendidong alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Guo at 13 iba pa.
At hindi lang yan, ha, Alex, dahil posibleng may kasunod pang mga isasampang kaso laban dito kay Guo. Pero habang sa ngayon naman, kinakasa na ng Department of Justice yung lookout bulletin laban pa rin sa suspendidong alkalde.
At Ali, sa harap nito, kumpiyansa naman ang kampo ng suspendidong alkalde na kulang ang mga ebidensyang hawak ng otoridad para umusad ang kasong ito. Kunin natin ang live report ni Moira Encina Cruz. Moira.
Alex, Ali, formal na nga inireklamo sa DOJ si suspended Mayor Alice Guo at 13 iba pang katao kaugnay sa iligal na operasyon ng POGO sa kanilang lugar. Reklamong qualified trafficking in persons ang inihain sa DOJ ng PNP-CIDG at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC laban kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at 13 iba pang individual. Kaugnay ito sa sinasabing pagkakasangkot ng alkalde sa mga operasyon ng POGO sa Bamban na sinalakay noong Marso ng mga otoridad. Si Guo ay sinasabing dating incorporator ng Baofu Compound sa Bamban kung saan matatagpuan ang Zun Yuan Technology at kung saan nasagip ang mga biktima na sinasabing pinwersa at tinakot na magtrabaho. Tiwala ang Interagency Task Force na may matibay na mga ebidensya na nagsabwatan ang mayor at ang pang-respondents para makagawa ng human trafficking sa POGO Hub.
Ito isang piece of evidence, ngunit multiple pieces of evidence to na pwede magsama-sama at makonsider na circumstantial evidence upang maipakita na may probable cause upang ma-charge sila.
Kabilang din sa inireklamo ng PAOCC at CIDG ang dating hepe ng Technology and Livelihood Resource Center at Pork Barrel Scam convict na si Dennis Cunanan na inugnay sa isa sa mga POGO sa Bamban.
During the case build-up, we discovered that the Zun Yuan operation actually started with one corporation, which is Baofu. And then another corporation was created. And all these three corporations, we believe that they are part of the grand conspiracy to commit labor trafficking. And in one of the corporations, we found a document wherein the name of Mr. Dennis Cunanan appeared.
Tiniyak ni Justice Undersecretary Nicolas Ty na bibigyan ng pagkakataon sina Guo na sagutin ang reklamo sa DOJ at magiging patas ang mga piskal ng kagawaran sa pagdinig nito.
Wala pa to sa korte, dadaan pa ito sa proseso at ayaw naman namin pangunahan ang mga prosecutors na independently magko-conduct ng preliminary investigation.
Sinabi pa ni Ty na maaaring susunod na linggo ay ilabasan ng DOJ ang Immigration Lookout Bulletin Order laban kina Guo para lang masiguro na mabantayan ang pag-alis nito sa bansa.
Hopefully, no, hindi naman siya lilipad dahil siya mismo at yung kanyang mga representatives nagsasabi na nais niyang harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. At bukod doon, no, si Mayor Guo isa siyang public official, di naman siya basta-basta makabiyahe na wala siyang travel authority.
Samantala, iginiit ng kampo ni Guo na hindi sapat ang pagkakaroon ng koneksyon sa kumpanya o individual para madiin sa kasong human trafficking. Nanindigan din ng alkalde na wala siyang kaugnayan sa Zun Yuan Technology o sa alinmang POGO firm sa bansa. Inihayag naman ni PAOCC Executive Director Gilbert Cruz na humingi na rin ng tulong sa kanila ang ilang LGUs dahil sa mga hinihinalang illegal POGO operations sa kanilang mga lugar.
Ibang mga local government units natin, nagpuntahan na sa amin and then tumawag na sa amin and they're seeking the help of yung Interagency Task Force, yung PAOCC, para tulungan sila to identify yung mga areas kasi may mga suspected illegal POGO hub silang sinasabi.
Siniguro rin ng pambansang pulisya na pinaigting na rin nila ang kanilang pakikipagtulungan sa PAOCC para labanan ang illegal POGOs.
We are committed to continue collaborating with other law enforcement agencies to run after those POGOs illegally operating within our country po.
Alex, kinumpirma ng PAOCC at CIDG na masusundan pa o nagpapatuloy pa ang kanilang case build-up laban na kina Guo para sa iba pang reklamo laban dito. Gayunman, kumpiyansa ang panig ng alkalde na kulang ang mga ebidensya na hawak ng mga otoridad para nga ito mahabol sa kasong human trafficking. Alex?
Okay, Moira, linawin natin, no? Sinabi ba ng DOJ, PAOCC at the same time ng CIDG na ang human trafficking ay hindi naman mga Pilipino lang, no, ang kanilang mga kinuha para dyan sa trabaho na yon? Pwede ring mga banyaga, ganun ba?
Oo, tama. Dahil nga may mga biktima na nasagip doon sa POGO sa Bamban at sinasabi nga na mga inintimidate ito, pinuwersa, tinakot. Ito nga yung naging ugat para Sampahan sila ng human trafficking dito sa DOJ.
Oo, pagkakaalam ng taong bayan kapag human trafficking ang inirereklamo sa iyo, ikaw ay merong parang, ano bang tawag doon? Kapag ikaw ay merong pinapalabas na manggagawa abroad, parang recruitment agency. Para bang sinasabi ng PAOCC na may ganong recruitment agency si Mayor Guo?
Ang particular na sinasabi nila yung forced labor trafficking yung nangyayari dito sa POGO, sa Bamban. Kaya ang isinampa sa kanila itong qualified persons in trafficking.
Okay, maraming salamat sa iyo, Moren Sina Cruz. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.